Matapos ang pagkamatay ni Genshin, si Haring Seonjo at ang kanyang mga tauhan ay umaatras pa rin upang iwasan ang mga puwersa ng Hapon na patuloy na dumadating para sa reinforcements at sumasalakay sa mga nayon. Ang mga bagong reinforcement ng Hapon kalaunan ay dumating sa Busan, na kamakailan lamang ay sinalakay ng mga Hapones, at dumating ang isang Japanese naval admiral na nagngangalang Wakizaka upang imbestigahan ang kamakailang pagkatalo ng kanilang navy sa mga Koreano. Ibinunyag ng mga nakaligtas na ang mga Koreano ay gumagamit ng isang ramming ship na may ulo ng dragon na tinawag nilang Bokaisen, isang halimaw sa dagat. Matapos marinig ito, inutusan ni Wakizaka ang kanyang mga gwardya na iligpit ang mga nakaligtas dahil ang kanilang takot ay maaaring makahawa sa iba. Pagkatapos ay pumunta si Wakizaka sa nawasak na barko at nakitang may butas ito sa magkabilang dingding, at nang mag-imbestiga pa siya, nakakita siya ng ngipin na nakabaon sa dingding ng barko. Lumipat ang eksena sa nangyari noong araw na iyon nang bumangga ang Bokaisen sa mga barko ng Hapon. Gayunpaman, ang Bokaisen ay nagkaroon ng problema nang ang ulo ng dragon nito ay naipit sa pader ng barko ng Hapon. Ito ay naging dahilan para hindi sila makagalaw at naging madaling target para sa mga barko ng kalaban. Habang nagpapatuloy ang laban, ang Korean Admiral na nagngangalang Yi ay nagsisikap na itumba ang lahat ng kalaban, ngunit siya ay nabaril sa balikat at napilitan silang umatras sa labanan. Ngunit kahit sila ay umatras, nagawa ni Yi na pabagsakin ang 42 na barko ng Hapon. Makalipas ang isang buwan, sa base ng Jeolla Navy sa Yeosu, nagpapagaling pa rin si Admiral Yi mula sa kanyang tama ng baril habang pinag-aaralan ang Bokaisen. Naniniwala siya na ang disenyo ay nangangailangan ng pagsasaayos. Ipinatawag niya ang lahat ng kanyang mga sub-commander para sa kanilang susunod na pulong. Ngunit bawat isa ay may sariling opinyon kung paano magpapatuloy pagkatapos manalo sa isang maliit na digmaan. Ang ilan ay gustong tumutok sa depensa, habang ang iba ay gustong sumulong para kunin ang Busan, na kasalukuyang hawak ni Wakizaka at binabagsakan ng mga Hapon ng lahat ng kanilang mga supply. Si Yi ay hindi kumbinsido na sila ay handa na para sa labanan at iginiit ang karagdagang paghahanda. Pagkatapos ng pulong, binati ng isang general na nagngangalang Lee ang kanyang dating commander, si General Yo, at pinasalamatan siya sa lahat ng kanyang mga turo noong siya ay kanyang estudyante pa. Ngunit iginiit ni Yo na wala siyang itinuro at natural niyang kakayahan at talento ang nagdala sa kanya sa kanyang posisyon. Nang maglaon, nakipagpulong si Yi sa gumagawa ng barko, si Na, upang muling idisenyo ang Bokaisen upang ang ulo ay hindi maipit sa barko ng kalaban, at ipinangako sa kanya ni Na nagagawa siya ng isang mas mahusay na disenyo. Nakuha ni Na ang kanyang ideya ng Bokaisen mula sa pagungunit iniisip niya na may kulang pa.
Pagkatapos ay nakipagkita si Ikayo, na nagulat na ang mga Hapon ay nasakop na rin ngayon ang kuta ni Haring Seonjo, dahil ang hari ay tumanggi na ipagtanggol ito at umalis, at sa halip ay naglakbay papuntang Ming China. Iginiit niyo na ang desisyong ito ay makakasira sa moral ng kanilang mga sundalo at maaaring humantong sa pagkatalo sa digmaan. Samantala, inutusan naman ni Wakizaka ang kanyang pamangkin, si Sahei, na isang general, na iscout si I at alamin ang disenyo ng Bokaisen para malaman nila ang kahinaan nito. Inutusan din niya ang isa pang general, si Watanabe, na ipatawag ang dalawa pang admiral upang tulungan siya sa kanyang laban. Kinabukasan, dumating si Sahei sa isa sa mga refugee camp na nagpapanggap na isang monghe. Ngunit habang naroon siya ay napansin din niya si Yong, isang espiya mula sa mga Korean na nakilala niya kaagad, at nagpasya na sundan siya. Sa kabilang banda, nalaman ni Wakizaka ang pagtakas ni Haring Seonjo papuntang Ming China. Iniisip ng isang admiral na ang pag-atake kay Yi ngayon ay magbibigay sa kanila ng kalamangan, at nagpasya si Wakizaka na dapat din nilang harangin si Seonjo patawid ng Ming China at itulak si Seonjo pabalik sa Pyongyang, kung saan maaari nilang talunin siya. Samantala, sa bilangguan sa Yeosu, isang bilanggo na Hapons na nagngangalang Junsa ay nagbabalik tanaw kung paano sila tinrato ni Wakizaka. Hinangad niyang makausap si I para tanungin siya ng ilang katanungan at pinagbigyan ang kanyang kahilingan. Tinanong ni Junsa si I tungkol sa layunin ng digmaan para sa kanya, kung saan tumugon si Yi na ang digmaan ay walang layunin at labanan lamang sa pagitan ng righteous, makatuwiran, at unrighteous, di makatuwiran. Ibinunyag ni Junsa na siya ang bumaril kay I at nagpahayag ng kanyang paghanga sa kanya bilang isang leader, hindi tulad ng kanilang mga lider na umaatras at ginagamit ang kanilang mga sundalo bilang mga panangga. Kinabukasan, habang si Yi at ang kanyang mga tauhan ay nagsasanay sa kanilang pormasyon para sa paparating na labanan, si Sahei at ang kanyang mga tauhan ay maingat na nanonood at itinala ang lahat. Nang mapansin nilang wala ang Bokaisen, nagpasya si Sahei na nakawin ang blueprint nito sa halip. Kinagabihan, si Sahei at ang kanyang mga tauhan ay pinalaya ang mga bilanggo, kabilang si Junsa, para sa isang distraksyon. Pagkatapos ay nagpatuloy siya na nakawin ang blueprint ng Bokaisen, at nakita niya ang isa pang disenyo nito, ngunit bago niya ito makuha, nahuli siya ng isang sundalo, at sila ay naglaban hanggang sa mahulog sila sa bintana. Ngunit dumating si Junsa sa tamang oras upang tulungang makatakas si Sahei. Karamihan sa mga bilanggo ay nahuli kinabukasan, ngunit sina Sahei at Junsa ay tuluyang nakatakas. Nalaman din ni Yi na kinuha ni Sahei ang blueprint ng Bokaisen at nagpasyang bisitahin sina upang ipaalam sa kanya na hindi na nila gagamitin ang Bokaisen. Samantala, natanggap ni Wakizaka ang blueprint at nalaman mula kay Junsa na gagamitin ito ni Yi sa paparating na labanan. Nalaman din ni Wakizaka ang fleet formation ni Yi, na tinatawag na Crane Wing, at pinalagay na ito ay isang attack formation. Gayunpaman, sinalungat ito ni Junsa, iginiit na gagamitin ito ni Yi bilang depensa. Hindi sumang-ayon si Watanabe, kaya hiniling ni Wakizaka na patunayan ni Junsa ang kanyang panig, at nagbantang papatayin siya kapag nahuli siyang nagsisinungaling. Sa kabutihang palad, nagawa ni Junsa na kumbinsihin sila na si Yi ay walang dahilan para umatake dahil kakaunti sila. Habang nangyayari ito, ang dalawa pang admiral na si Nakato at Yoshitaki, na ipinatawag ni Wakizaka, ay dumating na sa Busan kasama ang kanilang fleet, mga barko na may armor na bakal. Kinagabihan ay biglang dumating si Yong at iniulat ito kay Yi at sa iba pa, inilalarawan ang istruktura at kahinaan ng bawat barko. Binanggit din niya ang armor na bakal at ang posisyon ng kanyon ng bawat barko. Ang impormasyong ito ay mahalaga sa kanilang diskarte kung aatake, at nagsimula silang magtalo. Gayunpaman, nagpasya si Yi na maghahanda silang umatake kinabukasan din. Sa kabilang banda, nalaman ng isa pang espiya na nagngangalang Jeong, na nagpapanggap na isang kortesan, mula kay Wakizaka at sa iba pa na plano rin nilang umatake kinabukasan. Gayunpaman, matapos isiwalat ni Wakizaka ang planong ito, nagalit si Kato at hindi sumang-ayon at pareho nilang binawi ni Yoshitaki ang kanilang suporta kay Wakizaka. Maya-maya, habang sinasabi ni Jeong ang impormasyong ito kay Yong, nahuli sila ni Sahei, Wakizaka at ng kanilang mga tauhan. Isinakripisyo ni Jeong ang kanyang sarili at tinusok si Wakizaka ng kanyang hairpin dagger at inutusan si Yong na tumakas. Si Yong ay tumalon sa bintana at nagawang makarating sa baybayin para sa kanyang planong pagtakas, ngunit ang kanyang mga kasamahan ay napatay, at ang bangka ay nagliyab mula sa mga apoy na palaso, at napilitan siyang tumalon sa tubig. Nagdesisyon si Wakizaka na huwag tapusin si Jeong at inutusan ang kanyang mga tauhan na bantayan siya araw at gabi. Matapos nito ay inambush niya ang lahat ng mga tauhan ni Kato at Yoshitaki, ngunit iniregalo ang kanilang buhay kapalit ng kanilang mga barko. Samantala, pinatumba ni Junsa ang mga bantay ni Jeong at iniligtas siya, at pagkatapos ay binigyan siya ng kwintas upang maghatid ng ulat kay Yi. Ibinubunyag na nangako si Junsa kay Yi ng kanyang katapatan kapalit ng kanyang kalayaan. Ngunit habang siya ay pabalik, natuklasan ni Junsa ang daan-daang sundalong Hapon na naglalakad patungo sa base ng Jeolla Navy. Ngunit nang subukan niyang mag-imbestiga pa, ay may humampas sa kanya mula sa likod. Samantala, ipinatawag ni Yi ang lahat ng kanyang mga commander para pag-usapan pa ang kanilang diskarte. Itinalaga niya ang isa sa kanyang mga admiral, si Won, na pahabulin ang mga kalaban sa mababaw na tubig. Gayunpaman, hindi sumang-ayon si Won sa paniniwalang sinasakripisyo siya ni Yi at ang kanyang mga tauhan. Bilang tugon, nagboluntaryo si Yon na gawin ito. Maya-maya ay natanggap ni Yi ang impormasyon mula kay Junsa na matagumpay na naihatid ni Jeong sa oras. Sa kabilang banda, nahuli si Junsa ng isang maliit na militya na pinamumunuan ni Huang, na kasalukuyang nasa Yongchi Pass, ang huling bundok bago marating ng Hapon ang Navy base ng Jeolla. Ngunit nalaman ni Huang sa ulat na hindi kaaway si Junsa at agad siyang pinakawalan.
Pagkatapos ay dinala sila ni Junsa para makita ang mga sundalong Hapones na nagmamartsa patungo sa kanila at napagtanto ni Huang na napakarami ng kalaban. Kalaunan ng gabing iyon, naghanda si Yi na i-deploy ang kanyang fleet patungo sa Busan habang papunta rin si Wakizaka sa Jeolla. Dahil sa hamog, nahihirapan silang makita ang unahan, ngunit naramdaman niyo na kasalubong na nila ang kalaban at inutusan ang kanyang mga tauhan na palawakin ang distansya sa pagitan ng kanilang mga barko. Napansin din sila ng mga tauhan ni Wakizaka at nagsimulang bumaril, ngunit hindi nila matukoy kung tinatamaan nila ang mga barko o hindi at inutusan sila ni Wakizaka na itigil ito. Nang mawala ang hamog, nakita nilang tatlong barko lamang ang kanilang pinaputukan na ikinainis ni Wakizaka. Ngunit ipinapakita dito na inaasahan na ni Wakizaka ang hakbang na ito, at dumating ang isa pang grupo mula sa likod ni Yo at nagsimulang atakihin sila. Ngunit bago mapatay si Yo at ang kanyang mga tauhan, dumating si Lee at inatake naman ang mga barko ng kalaban mula sa likuran at nailigtas si Yo at ang kanyang mga tauhan. Pagkatapos ay inutusan ni Yo ang kanyang mga tauhan na magsagwa ng mas mabilis upang maakit ang kaaway papunta sa mababaw na tubig. Naghinala si Wakizaka ng isang bitag at huminto. Ngunit ang kanyang nangungunang grupo kalaunan ay natrap sa mababaw at nagbigay ito ng pagkakataon para kay Yo at Lee na palubugin ang kanilang mga barko. Nalaman ni Yi na nagtagumpay sina Yo at Lee sa kanilang mga plano at inutusan ang kanyang mga tauhan na sumulong sa formasyon. Si Wakizaka ay nalaman ang Crane Wing Formation mula sa ulat ni Sahei at minaliit ni Wakizaka ang diskarte ni Yi. Inutusan ni Wakizaka ang kanyang mga tauhan na habulin sina Yo at Lee at naghanda para sa pag-atake. Ang diskarte ni Wakizaka ay ang pag-atake mula sa isang bahagi ng sabay-sabay at tinalaga si Watanabe na manguna sa kanyang ramming ship. Linaw na nahihigitan sa dami ng barko ni Wakizaka ang kay Yi at kumbinsidong madali niyang matatalo sila, habang sinusubukan naman ni Lee at Yo na makipag-regroup kay Yi. Pinagmamalaki ni Watanabe na gumawa sila ng mas malaking ramming ship na may mas mahabang sungay at gagamitin ito para talunin ang Bokkaisen ni Yi. Pagkatapos ay dinoble ni Watanabe ang kanilang bilis upang mahabol sina Lee at Yo, ngunit biglang, isang tatlong mas malalaking Bokkaisen ang dumating na may dobleng bilis at sinagasaan ang fleet ni Watanabe. Sinubukan ni Sahei na i-flank ang Bokkaisen mula sa gilid nito at kalaunan ay nahanap ang kahinaan nito at nagawang mapinsala ang mga pader nito at napatay ang ilang rowers. Gayunpaman, dumating sinasakay ng isa pang ramming ship na tinatawag na Mekurabun o blind ship at ipinahayag na hindi lamang ito idinisenyo para sa pagbangga, ito ay nilagyan din ng mga kanyon sa lahat ng panig, kabilang ang Dragon. At nang tangkain ni Sahei na palibutan ang Mekurabun, nahulog siya sa bitag nito, at sinira ng Mekurabun ang lahat ng barko sa paligid niya, at napatay si Sahei at ang kanyang mga tauhan sa proseso.
Dito ay isiniwalat na nangako si Nakai ng isang mas mahusay na Bokaisen para tuluyang matalo ang kalaban. Ang pagkamatay ng kanyang pamangkin ay nagpagalit ng husto kay Wakizaka, at inutusan ang kanyang mga tauhan na ihanda ang formation sa pag-atake, habang si Yi ay nananatili sa kanyang crane formation at iniutos ang pagsagwan paatras. Nagsimula si Wakizaka ng pag-atake, ngunit inutusan ni Yi ang kanyang mga tauhan na hintayin makumpleto nila ang kanilang formation bago atake. Ilang saglit pa ay inutusan sila ni Yi na simulan na ito, at ang armada ni Yi ay biglang lumiko at bumuo ng isang pader sa dagat, at ginagaya ang isang pader ng kuta sa panaginip ni Yi. At nang ang kalaban ay makalapit sa 50 metro na distansya sa kanila, nagsimula silang magpaputok sa kalaban na may tatlong beses na dami ng kanyon kaysa sa kalaban na nakaharap at nawasak ang karamihan sa kanilang mga barko. Si Wakizaka at ilang ilan ay buhay pa at naghanda sa pag-atake gamit ang kanilang ramming ship, ngunit naabutan ng Mekurabun ang barko ni Wakizaka at binangga sila. Sa sobrang galit, dumampot ng rifle si Wakizaka at naghanda na barilin si I, na ilang metro lang ang layo, ngunit huminto siya nang makita niyang ang lahat ng mga kanyon ay nareload ng muli. Sinimulan ni Yi ang pagpapaputok sa kanila at sinira ang lahat ng natitirang mga barko ng kalaban. Napagtanto ang kanilang pagkatalo, nagsimulang tumakbo si Wakizaka at nagtangkang tumalon mula sa lumulubog na barko, ngunit inasinta siya ni Yi ng isang palaso at tinamaan siya sa likod. Samantala, napigilan ni Huang, Junsa, at ang iba pa ang mga kalaban sa Yungchi Pass hanggang sa dumating ang isa pang general kasama ang kanyang mga tauhan at nagtulak pabalik sa mga puwersa ng Hapon. Sa kasamaang palad, namatay si Huang sa dami ng sugat at kinuha ni Junsa ang kanyang bandila na may pangalang Righteous bago sinimulang sugurin ang dating mga kakampi. Si Jeong, na nanonood mula sa isang bangin, ay nasaksihan ang tagumpay ni Ilaban sa mga Hapones at natuklasan din na si Yong ay nakaligtas. Ipinagpatuloy ni Yi ang kanyang pag-atake sa mga natitirang barko at nakarating sa Busan kinabukasan at hindi binigyan ng pagkakataon ang kalaban na lumaban. Ang kanyang matagumpay na pagbawi sa Busan ay kumumbinsi kay Hideyoshi Toyotomi na pauwiin ang lahat ng mga sundalong Hapones at umatras sa digmaan. Makalipas ang isang taon, nagtayo si Yi ng base ng Navy sa Hansan Island, kung saan siya nakipagdigma sa mga Hapones. Hanggang ngayon, ang tagumpay ni Yi ay nananatiling pinakadakila sa kanilang naval history. Kung nagustuhan mo ang aking recap, paki-like naman ng video at subscribe ka na rin. Kung may tanong o suggestions ka, ay mag-iwan ka lang ng comment. Maraming salamat!